Ikaw ba ay nagpapagas sa isang gasolinahan at imbis gasolina ay diesel pala ang nailagay ng gasoline boy sa motor mo? Nakakasira nga ba ito ng ating mga motor? At ano nga bang dapat nating gawin kapag nangyari ito? Tutok lang mga Kamoto Asia at sasabihin ko sa inyo ang mga dapat nating gawin kapag nalagyan ng krudo o diesel ang ating mga pinakamamahal na motor. Hello mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. At kung bago ka lang, don't forget to like and subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Nakakalungkot man isipin, pero maraming iilan sa atin na nagkakaroon ng experience sa ganitong sitwasyon, na nagkakamali ang gasoline boy na malagyan ng diesel o krudo sa tangke ang ating mga motor. At dahil nangangamba kang baka masira at hindi naaandar ang iyong motor. At ngayon, gusto mo siyang ibalik sa dati para umandar ng maayos at yun ang gagawin natin today. Unang-una sa lahat, e-explain ko muna kung bakit hindi aandar ng maayos kapag nalagyan ng krudo ang mga tangke ng ating mga motor. Ang diesel at gasoline ay magkaiba ng volatility. Ano nga ba ang volatility? Ito ay kung gaano kadaling lumiyab ang isang bagay. Ang gasolina kasi ay madaling magliyab at ang diesel fuel ay hindi siya ganon kalakas lumiyab. Mahinang mahina yung fumes na nagbabaga kumpara sa gasolina na napakadali. Kaya relax lang kayo mga Kamoto Asia. Ang gagawin nyo ay simpleng-simple lamang. Kapag nalagyan ng diesel ang iyong mga motor, ang unang-unang gagawin ay huwag nang paandarin ito. Dahil kapag pinilit nyo na paandarin ito, ay may possibility na mag-engine knocking ang inyong mga motor, which will lead to engine failure. Next step is i-drain nyo lang yung diesel na nakahalo sa gasolina mula sa tangke. Paano nga ba ito gawin? Hanapin nyo lang ang fuel cock reserve ng inyong gas tank at buksan ito. Tanggalin rin ang hose o yung gas line ng motor at i-drain ito. Linisin na rin natin ang carburetor at baka nalagyan rin ito ng diesel ang reserve nito. Kapag wala nang dumadaloy na diesel at nalinisan na ang carburetor, next is baklasin ang gas tank at lagyan ng gasolina upang ma-flush ang naiiwang krudo sa tangke. Mas magandang i-shake ang tangke para siguradong matanggal ang mga excess diesel sa loob at i-drain ito. Kapag na-drain na ang gasolina ay ikabit muli ang tangke at ang fuel lines at pwedeng-pwede mo na itong lagyan muli ng gasolina. At ayan mga Kamoto Asia, alam na natin kung anong dapat gawin kapag nalagyan ng diesel ang ating mga motor. Siguraduhin bantayan o i-clarify sa gasoline boy kung anong gasolina nga ba ang inilagay nila sa inyong mga motor para hindi tayo maabala. Sana ay nakatulong ang videong ito. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod naming mga videos.